O oh, mga mare. O oh, mare, kamustakan. Wow ka mare, pumimpintas ka ha. Mm -hmm. Ano mare, hana mga bulbulain si ka? Hmm? Ama, nagpaiso. Thank you God, mare, no jay Nga... Apa ito na kami saot kasi kapiling? At tam tampu tam puwak nung no, kinya'm ta, di ka magamit nagpakita pagkitaan nung no, dagus kinyami. Ala, pasensya kayo mga mareta, Busy na gamit, ta, ang mga kakalimiti, balay, so or o ko, ah, di kayo magamit ko may inmaikinya't tap naka tayo mo't ah sa kama datang katugangak, da kayo, ta, umay na kami ka gul-gulwone, jee, dagakaraming ng balay dakayu. Apo, at talaga ng mga ng iti. biag nga kaslapo usakot, paypaya payan -pay -pay -pay, yam, lagaro'y gamit idine apu daganti pa nagamin nga na pan, di na pala lang iti biyag na biswa kang na no, maminsan mare kitam datang. Isong e matalaga, aramid akong kumarin no, di pa'y talagang agpaliw. Amom mare, datang nga talaga katugang mapuro ti kararuam Amom no siya kinyam, plus so Nung kiddi Ay hala nga talaga nga dakis kumari ka nabayag kong inarami dun Ipagamod mo kiddi kumari Tay ngay arami nga han na kaya ti magna Tapos in inutan nga patayin isuna Hmm, madita kayo Arami dun mga demonyo no? Ustunan nga ni katugang ti makintrono. trono ajay Mas bagay na Agda pa'y maysa Sino? Ni Belen Usto ka kamari <laughs> Nga mare, ada malapas pa sa lubong may a. Ah, siguro dumtata. data. Win mare, tay lotion nga imbili ko kinyam akin tay chocolate. Wan, ada pa sa lubong yung kinya, nagan, madanagan kayo pa ba makakalimutan ko?